Magandang araw mga ka-update. Ngayon po update na naman tayo sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at kay Pangulong Bongbong Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So Pangulong Bongbong Marcos may malaking kaugnayan sa impeachment laban kay Vice Sara Duterte. So mamaya po may mapapanood tayong video mga ka-update na magliliwanag sa atin sa malaking issue na ito patungkol sa impeachment na kung saan ay nagdudulot ng paghati sa Kongreso at Senado. At marami nga na mga aligasyon, kaliwat kanan, yung atin pong naririnig. Kaya sa video na to, sana ito na yung magbigay ng tuldok sa issue na to at maliwanagan yung mga kaisipan ng bawat isa. So panoorin po muna natin yung video mga ka-update.
Tahan ko naman po ang ah, mainit na usapin ngayon.
Hmm.
Punta ako sa politika, impeachment, Mister President.
Hmm.
Um, kasalukuyan, mainit talaga ang usapin, ano? I'm sure, ah, ito na naman, parang may bago na namang teleseryeng inaabangan ang mga kababayan natin sa takbo po nito sa itong impeachment ah, na complaint kay ah, Vice President Sara Duterte.
Oo.
May mga aligasyon po ah, na ang pagkaantala nitong proseso ay dulot ng personal o pampolitikang interes. Ano po ang inyong pananaw dito?
Mm. Lahat ng impeachment process nasa le- legislatura yan eh. It's between Congress and the Senate. That's not my... I, I'm busy with the transport, with the rice, with uh, all of the different things that we are doing.
Mhm.
Uh, that that nauubos ang oras ko doon. <laughs> Put it bluntly, wala, wala naman akong papel doon sa impeachment eh.
Masasa Yes. Sinasabi po kasi nila na kahit na sabihin na separation of powers, meron at merong say ang Pangulo sa magiging desisyon. You want to clear that?
Siguro if a president chooses to do that, I choose not to.
Yan po, ang Pangulong Bongbong Marcos ay may malaking kaugnayan sa impeachment, ang sabi ng mga D D S. Pero kung atin nga pong babalansin at pag-iisipang mabuti, at tayo po ay nakamonitor sa ating presidente, tama naman po yung kanyang sinabi. Busy siya sa paghanap ng solusyon, hindi lang desisyon, kundi talagang aksyon ang ginagawa ng Pangulo sa mga pangunahing problema sa ating bansa. Yung pagmahal ng bigas, tinutukan niya at ngayon ay bumaba na yung presyo ng bigas at natupad niya na nga yung sinabi niya na twenty pesos per, per kilo ng bigas. Transportasyon, inayos niya na rin, no? At marami pang iba sa health, sa seguridad. So yun yung uh, pinagpupukusan, pinagtutuunan ng pansin ng Pangulo. At sabi niya nga, wala siyang panahon sa impeachment na yan dahil ang impeachment nga ay trabaho ng Kongreso at ng Senado. At pinapaubaya niya na yun doon. Yung tinanong siya ni Cherry Cusin kung gagamitin niya ba yung kanyang pagiging Pangulo, sabi nga ng Pangulo ay choice yun ng Pangulo. Pero sabi niya, pipiliin niyang choice ay hindi makikialam. Kasi nga, nasa Senado na yun. Ito yung nakakalungkot kasi nga, lalo na yung mga D D S sa simula't simula pa, nandun na yung pahayag ng Pangulo na ayaw niyang ng impeachment. Pero yung mga D D S, lalo na yung mga vlogger din na, na D D S, talagang mahusay magpakalat ng faking uh, balita na ipagdidiinan na sa salita lang daw, pero sa aksyon ng Pangulo ay talagang uh, pabor siya sa impeachment. Sa mga D D S at sa mga uh, neutral na makapanood ng video ito, kung kayo po kaya yung sa sitwasyon ng Pangulo, ano kaya yung inyong magiging desisyon na kayo ay nagpapahayag, ayaw ng impeachment, pero pilit kayong iniugnay? Kung kayo kaya yung sa posisyon ng Pangulo, ano yung gagawin ninyo? Ako, to be honest, kung ako yung Pangulo at yun yung ginagawa ko o talagang sinasabi ko na ayaw ko ng impeachment, pero yung mismong ini-impeach at yung kanyang mga tauhan ay pilit kang iugnay, ay talagang gagamitin ko na yung power ko para makialam sa impeachment. Pero yung Pangulo, talagang napakahaba ng kanyang pasensya at hanggang sa ngayon ay sinasabi niya na hindi siya makikialam dyan. Dapat nga magpasalamat eh kung tutuusin yung mga D D S sa Pangulo. Kaya lang nga, wala na yun sa kanilang vocabulary. Kasi yung gusto nila talaga ay sirain ang administrasyon para uh, i-divert na yung mabuti lang ay yung mga Duterte. Ganun lang naman, uh, kung talagang walang kasalanan, napakarami ng iyong abogado, nasa sixteen yan, so wala namang dapat ikatakot. Sa hindi nakagusto ng vlog natin ito, humingi ako ng pasensya. Subalit tayo po ay nasa katotohanan lamang, at sa mga nakagusto naman ng ating video na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po at pa-subscribe na rin sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.